Hello mga pangga, ayan, maglapo, lap, lapwa. Lagain natin yung sweet corn natin dyan mga pangga. Ayan, yan po yung mga panakot mga mga pangga. Magluto po ako ng hipon, yan. At may halong sweet corn mga pangga. Ayan yung mga ano ko, may ketchup ako, may tomato paste. Ayan, may asukal din ako at mayroong paminta. Gasahin muna natin yung hipon niya mga pangga para mamaya saglit lang. O, diba? O, dito naman tayo mga pangga. Magtunaw naman tayo ng butter dyan. Ayan. Pagkatapos natin lagay ng butter mga pangga, eh, because mikos lang natin yan. Ganun lang yan kadali mga pangga. Pakinggan mo muna yung mga kuras-kuras ko dyan. Ayan mga pangga, nilagay ko naman yung sibuyas sa bawang. Ano to, sibuyas at bawang. Diba? Alam niyo mga pangga, damihan ko siya ng sarsa dyan para kas para marami siya ang ulam natin ngayon na araw mga pangga. Ayan. Sarsa pa lang yan mga pangga, ulam na. Sampung piraso lang kasi yung hipon natin mga pangga. Tapos lagyan natin ng sweet corn. O, diba? O. Dadami din yung ulam natin mga pangga. Basta gamitin lang natin yung utak natin mga pangga. Ganun ka mindset si M J mga pangga. Pag alam na parang konti lang yung ulam, ay dagdagan natin ng mga ano dyan, mga chichiboreche. O, ganun lang yung kadali. Kahit wala akong talent magluto, natuto na lang ako. <laughs> Dahil wala akong Sprite mga pangga, ang ginamit ko yung pinag-anuhan ko ng sweet corn kanina, pinagnilagaan ko, hindi ko tinapon yung tubig kasi yung tubig noon medyo matamis-tamis. Ayun. Naglagay na din ako diyan ng asin, ketchup at naglagay na din ako ng patis. O. Yan mga pangga, pakinggan mo muna yung mga kuras-kuras ko dyan. Mag-stop muna ako sa voice over ko. Ayan, medyo malapot na po yung sarsa natin dyan mga pangga at ilagay na po natin yung hipon dyan. Saglitan lang yung mga pangga kasi ginprito na natin yung hipon kanina. Tapos yung sweet corn at inano na natin yung nilaga. Ayan mga pangga. O. Nilagay ko na din yung paminta dyan mga pangga. Hindi lang yung durog kasi ayaw ni Kuya Kidi ng maanghang. Ayan. Ayan, nag-opa pa dyan si Dodong. Si Dodong ko.
Ayan, kumukulo na siya at tikman natin mga pangga kung sakto ng timpla. Ayan, medyo kulang sa magic sarap at dagdagan na natin. Tikman natin ulit at igmikos-mikos natin hanggang maglapot yung sarsa natin mga pangga. Masarap kasi yung sarsa mga pangga pag malapot siya mga pangga, o diba? Sinong relate dyan? Ay, eto na, wa na, gibagyo na akong cellphone. <laughs> Pastilan ko M J, ginoo ko ha. Cellphone ko may sariling ano eh, may sariling mundo. O diba, dumami yung ulam namin mga pangga. O, ayan. Yan yung gawin nyo mga pangga. Pag konti lang yung hipon nyo, lagyan nyo ng sweet corn. Pwede din yung lagyan ng mga gulay, kalabasa, carrots, patatas. Nasa inyo lang yun mga pangga. O diba, ang sarap na. O diba, luto na yung sinasahan nating hipon at with sweet corn. O, yummy yummy. Nam nam nam. Amoy pa lang mga pangga, gutom na ako. Magmukbang naman to si M J mamaya. Ay, kalami.
<laughs> Puro mais na lang. Wala.
Wara na naman yung diet si M J mamaya mga pangga.
Hindi mo inubos?
Kalami sa ano ni M J. Kalami sa sudan. Maraming salamat sa panonood mga pangga. Ayan, shoutout sa mga viewers ko dyan. At shoutout sa It's Atay Family, Auntie Maritish. Bye-bye po.